Una ko pong tatalakayin yung sinabi ni Edgar Matobato noon sa Senado. Yun po ang bombing ng mga Muslim mosque. Ito po ay totoo. Isa po ako sa inutosan ni Mayor Rody Duterte personal. Ako, si Major Macasaet, Major Sintista, S P O four Binlaod, S P O four Desiderio Cloribel, S P O four The late Boy Pabo, S P O three Jerry Baguhin, S P O three Teodoro Pagidopon, and S P O two John Marisma. Nung nangyari po ang pagbomba sa San Pedro Cathedral, kung di ako nagkamali, two days after, pumunta si Mayor Rody sa opisina ng Anti-Crime Group. At dahil kami po ang core group, kami lang po ang personal na inutusan niya na gumanti sa pagbomba ng San Pedro Cathedral sa pamamagitan ng pagbomba sa mga Muslim mosque na within the E O R of Davao City. Hinati po ang grupo namin sa tatlong group with the support of the Rebel Returnees Group. Ang grupo ko po ay pinangunahan ni S P O four Dick Loribel, ako, si S P O four Boy Pabo at isang R R A o Rebel Returnee na tinatawag namin na Force Multiplier. Na-assign po kami na bombahin ang Kamamara Muslim Mosque along the Diversion Road ng Davao City. Binomba po namin ang Kamamara Mosque gamit ang granada. Yung grupo ni Edgar, sa ibang sulok sila ng Davao City. And then po, the following day, nag-announce po si former Senator Nene Pimentel na merong anarchy sa Davao City. And then dahil po doon, nagbigay sa amin ng instruction ang task group commander namin na si dating Major Macasaet na to stop the bombing operation. Baka magkaroon ng isang Senate inquiry. And then for several days, binigyan kami ni Major Macasaet ng two hundred thousand pesos. Ang sabi niya, meron pinadala si Mayor Rody na three hundred. Sa amin ang two hundred thousand, sa kanya ang one hundred thousand. Dito po, patutunayan ko na totoo ang sinasabi ni Edgar Matobato.